Let's go.
D I Y Motoblog. So yun, good day mga ka-motoblog, no? Meron tayong ko-content ngayon sa araw na to tungkol naman dun sa sa langis ng ating Mio i one two five. So bali kasi ang tinatakbo nito ay nasa three hundred thirty-six kilometers back and forth ng Cavite to Nueva Ecija, Nueva Ecija to Cavite. Kasi yung kalimitang sakit ng, ng M three ay nagbabawas daw ng langis. So check natin mga ka-motoblog kung talaga bang nagbabawas na siya ng langis. Kasi no last time na chinek ko siya one month ago, ay nga naka, nakaisang balikan ako ng Nueva Ecija to Cavite, Cavite to Nueva Ecija. So sinukat ko yung langis niya. So ang nabawas na langis dun sa ating, um, M three ay one hundred milliliters. So check natin ngayon kasi nakaisang buwan na naman na ganun nga na nagbawas siya, ah, nagbiyahe tayo ng Nueva Ecija to Cavite, Cavite to Nueva Ecija. So isang buwan na yon. So bali three hundred thirty-six kilometers yung tinakbo niya. So yung walang hinto talaga, ang hihinto ka lang dun sa may pagka magpapagas ka. So buksan natin, then i-drain natin yung ating M three. Tingnan natin kung nagbawas uli siya ng langis. So bali yung ilalagay nating langis ay ito, Shell Advance ten W forty pang scooter, eight hundred milliliters. Ang halaga niya ay three hundred pesos. So ayan, nabili ko siya sa mga retailer, no. So try natin to. Then yung gagawin nating panukat kapag na-drain na natin yung ating, uh, ating langis sa ating M three ay ito. Kasi meron akong panukat talaga na one liter, andun nakalagay eight hundred. So nawala yung aking panukat dito, siguro sinunog na. Hindi ko alam. Ginagamit, ginagamit mong panukat ay susunugin. So yun, nawala siya. So wala tayong panukat kundi tingnan natin, uh, kung, kung talaga nagbawas siya. So matetesting naman, matatry naman natin kung nagbawas siya kasi Ito eight hundred milliliters. Dito natin salin. Titingnan natin kung hanggang saan yung level ng eight hundred milliliters niya rito. So ayun, malalaman natin kung nagbawas talaga siya ng langis. So ayun, i-drain na natin yan mga ka-motoblog.
A few moments later.
So ayun mga ka-motoblog, sa pagde-drain ng ating M three, kailangan natin ng labing-siyam na socket wrench, no? Ito, kailangan natin kasi seventeen yung size noon. So ayun, drain natin. So ayun mga ka-motoblog, na-drain na natin yung ating M three. So ayan yung nakuha natin langis. Uh, tansya ko, kukunti na lang yan. So malalaman natin yan mamaya kapag kapag sinukat natin, no. Bali ito yung nakuha natin sa strain niya, strainer. So ayan. So may mga konting part ng aluminum. So ayan. Hindi ko alam kung saan galing yan. So ayun yung nasala niya. So ayun yung nasala niya mga ka-motoblog. So ayun yung nakuha natin langis sa ating M three. So i-drain lang natin mga ka-motoblog. So bali ito na yung odo ng ating M three, no. Yan. Nasa twenty-four thousand six hundred eighty-six kilometers. Yan yung odo niya. So tingnan natin kung ano yung o ilang M L talaga yung nabawas.
A few moments later.
So ayan mga ka-motoblog, no, mag, mag-change ulit tayo. Sasalihan natin ng bagong langis yung ating M three.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it, how you gonna
So ayun mga ka-motoblog, naisali na natin. Then check natin yung uh, tinanggal natin langis kung ilang M L pa yung natira, no. Paggamit lang tayo ng panukat.
Ayan, gamit tayong panukat.
A few moments later.
Kita nyo mga ka-motoblog, meron tayong nakuhang empty bottle, no? seven fifty milliliters yan. So try natin salin dito. Kung hanggang saan aabutin yung kanyang, kanyang, uh, M L, no? Ilang milliliters yung natira. Kaya salin natin. Fortunately mga ka-motoblog, no, hindi natin malaman kung ilang M L pa yung natira sa ating langis, no. So hanap tayo ng container para malaman natin yung exact volume na natira dun sa ating langis. So eh mga ka-motoblog, yung nakuha nating uh, uh, langis na uh, pinag-change ulan. So halos lampas siya ng kalahati. So hindi natin masabi kung ilang M L to. So kailangan talaga natin ng panukat kung ilang M L talaga yung natira natin sa ating sa ating ano M three, no, pinag-change ulan. So hanap ako ng tangke na merong gauge dito. So isali natin dito, pagpalitin natin. So hanap lang ako mga ka-motoblog. So yung mga ka-motoblog, may nakita tayong lalagyan. So ito, six hundred milliliters. Then ito dating, uh, eight hundred milliliters to. So nilagay ko to sa smash. So ito, tingnan natin kung lalampas ba siya ng six hundred milliliters, no? Pag lumampas siya ng six hundred milliliters, ibig sabihin, uh, nagbawas siya ng two hundred milliliters. So try natin salin.
Ayun mga ka-motoblog, no, four hundred fifty milliliters. Ang laki ng binawas niya.
Mga manok, kahirap sabihin. Nakakamot sila pag napunta sa lamok.
Ayan, four hundred fifty milliliters yung natira doon sa ating pinag-change ulan. So ilis niya sa eight hundred milliliters, yun yung nawala. Nagbawas talaga siya ng langis. So kailangan talaga monthly mag-change oil tayo ng ating Mio i one two five.
Bakit? Nagdang.
So ayan mga ka-motoblog, no, nasa three hundred fifty milliliters yung nabawas sa ating langis after one month natin ginamit yung ating Mio i one two five. So dito ko tatapusin yung ating video. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-comment. Huwag niyo rin pong kalimutan pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong i-upload na video. Hanggang sa muli mga ka-motoblog. Bye-bye!